Po tayo ngayon
Yan mga kababayan, at magandang araw. Update po tayo dito sa may House of Representative, no.
pagpundar at pagtutol sa
So may mga kababayan na tayo nagpunta dito.
paano kinukurap
At pakinggan natin yung kanilang panawagan.
bayan, at hindi nakaliligtas dito ang para pondong kinakailangan para sana sa tunay na pag-unlad ng sektor na agrikultura at sektor ng ating ekonomiya. Pero iba ang prioridad ng hihinging US Marcos Jr. Ang prioridad pa rin ay ang pagbabayad ng utang sa mga dayuhan at mga lokal na bangko at institusyon, maging sa lokal na sa loob ng ating bansa. Para sa taong ito, para sa pagbabayad lamang ng interes ng utang, 845 billion pesos ang nakalaan. At gayon din, mahigit 8 bilyong piso na naman ang lalaan para sa pambayad ng interes ng utang para sa susunod na taon, fiscal year 2026. Fiscal year 26. Para sa Farm to Market Road, para sa susunod na taon, meron ngayong nakalaan at ngayon ay nakasalang sa hearing at briefing yung panukalang budget ng Department of Agriculture. Gaano ang hinihingi para sa Farm to Market Road? 16 billion pesos. Sa ngayong taon, 2025, merong budget na 31 billion pesos para sa Farm to Market Road. Ang nagpapatupad, ang nagbe-verify niya, nag-identify, nagba-validate ay ang Department of Agriculture. Pero sino ang implementing agency? Sino ang nag-i-implementa ng Farm to Market Road? Eh, bantog na bantog ngayon ang ahensyang Department of Public Works and Highways. Sila po ang implementing agency. At nung nakaraang taon, 2024, 31 billion pesos ang inilaan para sa Farm to Market Road. Kaya kung gayon, higit kanino man ang masang magpuputi, ang masang magsasaka, ang nasa higit na posisyon para magtanong paano ginamit ang 54 billion pesos na nakalaan para sa Farm to Market Roads sa nalolooban ng 2 taon, 2024 at ngayong 2025. At nanghihingi na naman ang DA ng 16 billion pesos para sa Farm to Market Roads para sa susunod na taon, taong 2026. Ngayon, merong 250.8 billion pesos Sa panukalang pambansang budget para sa taong 2026 para sa flood control projects. O tawag nila dyan, flood mitigation program o flood management program. 250.8 billion pesos. Almost 260 billion pesos. Eh ngayon, ngayong taong ito, merong pang 350 billion pesos na hindi nagagamit o nagagalaw para sa flood control project. Ngayon, kaya sabi natin, tigil muna ang pagpapatupad ng mga flood control projects na yan at panagutin ang mga dapat panagutin, ikulong ang dapat ikulong, at ibalik sa taong bayan ang pera na kinurakot ng mga tiwaling opisyal ng DPWH o ng gobyerno at mga sangkot na kontraktor o mga kumpanya, construction companies. Kailangan po usapin ito ng katarungan para sa mga mamamayan, lalong-lalo na sa ating mga, para sa atin na mga magsasaka. Kaya po, sa 6.7 billion pesos panukalang budget para sa susunod na taon, 128 billion pesos ang hinihingi ng Department of Agriculture. Ng Department of Agriculture. Bagamat yan ay napakaliit na porsyento kung ihahambing doon sa percentage share niya sa kabuuang budget, hinihinging budget na nandun sa NEP o National Expenditure Program na 6.7 plus trillion pesos. Kaya nga, mga kasama, kung sabi ni Bongbong Marcos, hindi na muna bibigay, hindi na bibigyan ng 250.8 billion pesos ang DPWH para sa flood control project sa susunod na taon. Kaya bantayan natin saan i-realign yung 250.8 o pwede sabihin natin almost 260 billion pesos. Saan i-realign ng rehimen o ng gobyerno Marcos Jr. ang nasabing pondo. No? Kaya bantayan po natin. Ano ba magagawa ng 260 billion pesos kung sa magsasaka yan? Alam ninyo mga kasama, mga kapwa magsasaka, kung bibigyan ng production subsidy, subsidy sa produksyon, ang 4.8 million hektarya ng lupang tinataniman at pinag-aanihan ng palay ng 50,000 pesos, 52,000 pesos, yung 250 billion, sobra-sobra pa. Sobra-sobra pa. Kung yung 2.8 million natin mga magsasaka sa palayan na nagtatanim at nag-aani ng palay, 2.8 million, kung pagkakalooban ng 50,000 pesos na production subsidy, halos 150 billion pesos lang. Ay kung 250 o 260 billion yan, may matitira pang 100 billion pesos. Kaya kayang-kaya, kung i-realign yung 250 o 260 billion pesos para sa production subsidy at dagdag na pondo para sa pamimili ng palay ng National Food Authority, yung 250 o 260 billion pesos. Kaya bantayan po natin. Kasi sabi ni Bongbong Marcos, hindi na muna bibigyan ng 250 billion ang DPWH para sa flood control project sa susunod na taon dahil meron pang hindi nagagastos na 350 billion pesos. Kailangan din po natin bantayan kung paano gagamitin ang 350 billion pesos. Kaya po, hindi dito nagwawakas ang ating mga pagkilos, kilos protesta at pagkundina sa nagaganap na talamak na korupsyon, katiwalian, dinadanggong ang pera ng bayan na dapat mailaan sa tunay na pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura, sektor ng ating ekonomiya, sa kalusugan, sa edukasyon, sa pabahay, at iba pang mga economic and social services. Dapat po, tuloy-tuloy lang po ang ating pagkilos. At sa 19 po, September 19, naman, alam natin, nabalitaan natin, magwo-walk out naman ang mga estudyante ng Bulacan State University, ang BulSU, sa Bulacan. Pupuntahan din nila ang tanggapan ng Department of Public Works and Highways para magrehistro ng kanilang protesta at pangkondena. At sila din daw po ay sasama sa 21 ng buwang kasalukuyan kung saan magkakaroon ng inaasahan natin mas malawak, mas malakas, mas malaki na pagkilos sa 21 ng buwang kasalukuyan para irehistro natin ang ating mga lehitimo at makatarungang mga panawagan. Ano po? Siyempre, hindi natin binibitiwan, bagkus nirehistro natin hanggat walang tunay na reforma sa lupa at pambansang industrialisasyon sa ating bansa. At hanggat nananatili ang monopolyo sa lupa ng ilan. At alam ninyo, sinabatas na, pinirmahan na ni Bongbong Marcos ang pagbibigay ng 99 na taon Na ang mga dayuhan ay maaaring mangupahan ng lupa sa ating bansa. Itayo mo man ang farm to market road, kaninong mga sakahan ang paglilingkuran yan? Kung yung mga lupain ay hindi na ipamamahagi sa ating mga magsasaka. Kaya, kailangan dinidiinan natin, kailangan malinaw natin na pag-uugnay ang saligang suliranin ng burokratang kapitalismo na ang posisyon at poder sa gobyerno ay ginagamit at pinatatakbong negosyo. Kinakailangan maikawing natin yan sa ating feudal na anti-feudal na pakikibaka ng uring magsasaka para sa tunay na reforma sa lupa. Kasama na ang panawagang ipatupad ang pambansang industrialisasyon at gayon din wakasan ang mga maka-imperialista at makadayuhang mga patakaran at programa na hanggang ngayon ay pinatutupad ng rehimeng US Marcos Jr. Ibasura ang Rice Tariffication Law, Rice Liberalization Law, isabatas na, pinapanawagan natin maisabatas ang panukalang Rice Industry Development Act at higit sa lahat, maisabatas ang Genuine Agrarian Reform Bill na siyang magbibigay wakas sa feudal at malapyudal na pagsasamantala sa uring magsasaka. At ang ating lakas, organisadong lakas, at sigaw ng protesta at pagkondenar, ikawin natin ito sa sigaw at protesta ng mga mamamayan laban sa mga pangungurakot, paglimas at paglagbog ng pera ng bayan. Gayon din ang panawagan natin, ikawin natin ito at paglilingkurin sa panawagan ng sambayanang Pilipino. Makibaka para sa pambansang kalayaan at demokrasya. Maraming maraming salamat, mga kasama. Mabuhay ang uring magsasaka! Mabuhay! Mabuhay ang mamamayang lumalaban!
So yun mga kababayan, narinig po natin yung kanilang panawagan. So yan muna po ang ating update ngayon dito sa may House of Representative. Yan, magandang araw, maraming salamat.